Kailangan nyo ng pulis? Kailangan nyo ng pulis? Tawag tayo.
Oo, sir.
Ah, sige. Traffic. Ayan. Kung may ano ba sa kabila? Ay. Ayan, ano yan? Wala pang pulis. Kailangan nyo ng pulis? Kailangan nyo ng pulis? Tawag tayo.
Oo, sir.
Ah, sige. Tawag tayo ng pulis. Oh, video ka. Diyan pala yung ano ko. Ano ba yung pulis? Kabila. Ano, pulis. Ay, ano lang, sana na. Ano, ano, ano. Ito, ito. Tama.
Bumper.
Bumper. Tama, tama, tama. Ito, sir. Pag-usapan nyo na lang. Oo, simpleng bagay. Simpleng bagay, no?
Kanina, inat niya ako. Ang bilis niya, biglang pumasok sa harap ko eh.
Diba?
Pasensya ka na kuya kasi pare-parehas lang naman tayo ano, para hindi na maabala.
Delikado kasi yung ginagawa mo eh.
Baliktarin natin ang sitwasyon, ma'am. Kayo ang binangga ko. Papayag ba kayong pasensya na lang?
Pero mali yung pagdadrive mo, overtake ka, bigla kang papasok eh.
Kanina nga yung pick up, muntik na malaglag, sinusundan ko kayo eh.
Kinat mo ko eh.
Muntik na malaglag yung pick up, kinat ko bigla. Di ba? Sa banda ron? Oo.
Kahit ganun yung ano, kung talaga alerto ka.
Kaya nga, boss, huwag kang ganun kasi yung pick up, muntik malaglag sa kalsada eh.
Kasi ang daming nakakabala eh. Oh. Paano kung ano?
Bigla bigla mo sunod yan eh. Sinusundan ko sa likod, ayan oh, sinusundan kami oh.
Sabihin mong ano, sana yung sasakyan tinatanda
Alam ko yung ginagawa mo.
Wala tayo doon. Ang pinag-uusapan natin dito yung bangga.
Kaya nga, kinat ko nga bigla.
Hindi ka na ba? Hindi yan bangga.
Asan yung bangga? Yun yung bangga oh. Tapos ituturo mo, ito mga to.
Nandiyan dyan sa ano, hindi naman siguro.
Siyempre, pag binangga mo, inaangat siyempre ang makina niya.
Eh di sana kuya, lumubog dito, hindi na, hindi na binangga namin, di ba? Eh hindi naman ang layo nga ng distansya. Di ba? Eh pare-parehas naman tayong ano, mga abala lang tayo. Eh ano lang naman, pagpasensyahan mo na. Kasi hindi naman natin sinasadya yung ganyan.
Wala namang gamit.
Wala namang ganong damage na ano eh.
Mali kasi pagdadrive mo, overtake ka, bigla kang papasok sa ano.
Pare-parehas iyak yung asawa ko. Iyak lahat ng mga ano, oh. Nagsagot lahat ng ganyan. Kaya nga ya, tapos kaya nga, hindi naman natin ang pasensya kasi hindi naman natin sa ganyan.
Oo.
Kasi sa kanya naman siya.
Kasi kung kayo ang binangga ko, hindi ako papayag.
Yan.
Wala namang ano eh.
Oo. Simpleng bagay, pag-usapan nyo na lang yan.
Kaya nga eh. Ano, sana hindi sa namin, damage naman.
Bangga.
Kaya, tawag tayo ng pulis, doon na lang pag-usapan. Para,
Mali kasi yung ano ni sir eh. Overtake siya tapos biglang papasok sa ano.
yan na, yan na.
Magreklamo mo kung overtake kita, nabangga kita. Hindi ka naman nabangga eh. Ako binangga mo eh.
Kahit na,
Yung pinag-uusapan natin, yung bangga ko.
reckless yun eh. Reckless yung ginagawa mo.
Kasi hindi naman kagustuhan ng ganyan na ano. Kunting ano lang yun, damage. Kapag usapan naman yan.
Oo.
Kaya naman na.
Na. Oo, hindi nagkakayos. Pag-usapan nyo na lang. Oh, ito yung tama daw. Oh. Oh. Ano? Tumama dito. And,
Mali kasi yung ginagawa mo sir. Biglang kumakat, overtake, biglang papasok.
tapos nyo na lang. Simpleng bagay lang yan, oh. Usapan naman para hindi na magano.
Kaya nga sir, wala namang gamit.
Yun lang naman, oh. Saan po yung ano? Driver dito?
Lang,
Oo.
Yeah. Usapan nyo na lang, maayos. Lahat ng bagay na nadala sa usapan.
Kaya nga tayo sa ano, wala naman kayo yan.
Yung driver nito. Oo, ikaw po driver nito. Oo, usap na kayo. Nandiyan na yung police. Oo, bahala na sila sa inyo. May lakad ako. Opo.
Sige po, salamat sir.
Sir, thank you, sir.
Salamat po.
Ano, thank you.
Noy.
Bahala na ka mo dyan. Simpleng bagay. Konting diferensya. Larga. Yes, pasok.
Tapos na.